Ang totoo, meron pang kwento ko.
Ano po?
Merong mag-asawa.
Sige po, ano po yung kwento niyo?
Mer merong mag-asawa.
Opo. Opo, may mag-asawa. Oo.
Yung lalaki, bagong galing sa abroad.
Opo, opo. Tapos?
Eh, siyempre, maraming pera.
Opo, maraming pera.
Bumili ng T V. Kasi gustong palitan ng T V nilang malaki eh.
Opo, opo.
Ay, yung flat T V ngayon, ano?
Opo.
Ngayon, nung nasa bahay na, sineset up nila yan.
Opo.
Pinaayos yung antena.
Opo.
Aba, bakit? Dalawang mukha ng tao sa T V. Lumabas yung asawa, inayos.
Opo, opo.
Eh, ganun pa rin, dalawang mukha ng tao.
Ah, opo.
Naku, nag-isip yung ano, yung lalaki.
Opo, bakit po?
Naku, siya, alam ko na, sabi niya. Panahon ng halalan ngayon. Dalawang mukha ng tao. <laughs> Di ba?
<laughs> Ang galing niyo po.
<laughs> Di ba?
Opo, tama po, tama.
Ayun, dalawang mukha eh. Kasi, kaharap mo isa ngayon, mamaya isa. Oo, oo ka lang, oo eh.
Opo.
Para hindi naman mapahiya.
Opo, ay, opo, tama po.
Oh, yan, yan. Oh, yun ang alam ko sa ano, sa mga politiko.
Ganun nga talaga. Opo.
Kasi ako naman, yung father ko, konsehal ng Pulilan niya nung araw.
Opo. Opo.
Sumunod yung utol ko, naging konsehal.
Opo. Ah.
Kaya hindi na ako uh, bago sa ano sa politika.
Sa pulitika.
Ang pera sa politika, walang walang silbi. Kung may lumapit, sige, sige, sige.
Opo, opo.
Para hindi mapahiya.
Opo, hindi po mapahiya.
Ayun. Pag kinapos ka ng pondo, wala na. Hanggang doon na lang.
Ganda, ganda na lang.
Naubusan naman talaga eh.
Oo.
O, lalo ngayon eh, milyon-milyon ang ginagastos.
Mm.
Eh, wala kang milyon, eh, huwag ka na kumandidato.
Oo. Laspin Warren.